Brother, good morning. Paano nakakalabas tong mga to?
Ah, lalabas po muna yung nasa harap.
Ang hirap, no? Brother, good morning. Lubog? Asan driver? Siya man driver? May enforcer kayong mat matchaong.
At saka niya, sir,
Patawag niyo.
Okay po.
Halika, brother. Good morning. Halika, brother.
Morning po.
Good morning.
Sir po.
Morning po, sir.
Pagalitan ko na lang.
Nandiyan na ba yung enforcer ninyo?
Oo. Oo. Yan po, si Machao.
Sinong ating adjudicator?
Si Sir Adrian. Ito po.
Ni-request ko yung presence ninyo. Kasi brothers, alam nyo, pag may dumulog sa aming opisina, nakita namin na may mali nga sa apprehension. Hindi kami nag-a-advise mag-contest kasi katulad niya, taga Bicol. Galing pang Bicol Albay. Nahuli ng enforcer ninyo, bakit ko i-advise mag-contest? A-absent sa trabaho, mag-schedule ng hearing, mag-schedule kay brother ng release ng resolution. After nakita ninyo, mali ang apprehension, cancel ang huli. Hindi babayaran ang danyos, hindi pinaparusahan ng enforcer na nakitang nagkasala. So, lalong malulubog sa perwisyo. Kaharap ko yung magagaling na L T O personnel.
Mas magaling ka po.
Si Brother Hans, tsaka si Adjudicator. May documents naman dito. Siyempre, evaluate nyo. Brother Hans, yung driver, ang minamaneho, bus, meron siyang, yung boss niya, may application sa extension hanggang twenty seventeen.
Okay po.
Hindi yun ang question dyan. Kung sasang-ayon kayo, nakikita nating mali. Brother, ang nakalagay sa, uh, sa kanyang prangkisa, Pasay City, Tabaco City, Albay. No.
Okay.
May kulatilya with authority to convey passengers to Cubao.
Opo, sir. Taba po.
Okay.
Ang sabi ito, kaya nga ni-request ko yung presence ninyo para ma-resolve agad. Kasi nakita ko naman yung previous experience ko. Pag nakita ninyong mali ang apprehension, immediately, na-actionan nyo agad. <laughs> No? Brother, pag mali yung sinabi ko, base sa kwento ng driver, kumontra ka ha. Nagbaba siya ng pasahero sa Pasay. Ang inilagay ng enforcer po ninyo, one passenger drop sa Pasay. Nagbaba siya ng pasahero. At ang sabi daw ng enforcer ng L T O, hindi ka pwedeng magbaba dyan. Dapat Pasay ka lang, ah, sa Cubao. Tama ba? Nahuli mo siya, nagbaba ng pasahero sa Pasay, sa Rotonda. Tama?
Tama po yung ano.
Oo. Kaya mo tinikitan, ang pagkaintindi mo sa prangkisa, hindi siya authorized doon. Dapat sa Cubao siya magbababa. Tama? Hindi, ang tanong ko sa'yo.
Ang ano ko sir?
Hinuli mo siya kasi nagbaba siya sa Pasay.
Apo.
Eh, ang sinasabi mo sa kanya, authorized lang siya dapat sa Cubao, Quezon City. Tama?
Mali po, sir.
Ano ang sinabi mo?
Ang sinabi ko po, authorized siya magbaba ng, kasi regarding po sa provincial buses po, sir.
Oh.
Ah, regarding po sa Memorandum Circular two thousand nineteen dash zero zero one, sir.
Oh.
Ang pagbababa po ng pasahero, sir, sa mga provincial bus, sir. Doon po bababa magbababa, sir, sa P I T X po. Sa Par- Parañaque, Inter, ano,
P I T X. Ibig mo sabihin, hindi siya authorized magbaba sa Pasay.
Opo.
Brother, adjudicator, ang linaw-linaw niyan, route, Pasay, Tabaco City, Albay, via Quirino Highway, Naga City, with authority to convey passengers to Cubao, Quezon City. Nagbaba siya sa Pasay. Tinikita niya dahil ang gusto niya sabihin, doon lang siya pwedeng mababa saan?
Sa Parañaque, inter, inter, sa P I T X po, sir.
Sa P I T X. May terminal kayo sa Pasay?
Mayroon po, sir.
Saan?
Sa Don Aldrin po.
Hmm.
Sa dating Gold Line Terminal po yun, sir.
Malapit dito.
Sa tapat po mismo, sir, ng binabaan ko.
Tapat mismo. Oh.
Saan galing yung pasero?
Galing pong Bicol, Tabaco po.
Hmm. Ang linaw, brother. Oh, baka ito si Brother Hans, oh.
Sa franchise po, okay na. Wala naman question.
Oh. Oh, malinaw. Pasay. Hindi in-indicate dito na exact position, exact location. Magkano ang multa ng pag out of line considered colorum kung one million?
Opo, one million.
Oh. Brother, walang nakalagay na specific eh. Pasay City, Tabaco City, Albay. Tapos tinikitan mo, out of line. one million ang multa nito.
Bali po kasi, sir, ano, doon po,
Oh. Tsaka muna, ilan taon ka na sa service?
seven years, sir.
Seven years. Mm, adjudicator, hawakan mo ang papel. Mm.
Kung i-check na rin namin siya, no, kung talaga naman tama si sir, outright dismiss na namin para regarding sa...
Kasi ito, brother, ang mabigat dito. Nahuli siya ng July twenty-three. And ngayon is thirty. One week na.
Opo.
One week na siyang walang hanap buhay. One week nang nakagarahe ang bus. Brother, with all due respect, yung tao natin, turuan natin, ang laking perwisyo eh.
Sige ko, eh, wala namang problema regarding sa apprehension na kung talagang mali si enforcer natin, tutulungan naman.
Mm-mm. Mm. And then, ang gusto natin, kayo naman ay professionals at talagang kayo yung proper authority to decide. Kailangan ma-resolve ito as much as possible today kasi ilan ang anak mo, kapatid?
Apat po.
Apat.
Dalawang college po.
Dalawang college. Pitong araw na siyang walang hanap buhay. Ang bunso mong anak, ilang taon?
Ano po? sixty.
Six years old. Imagine, oh. Ay, alam mo yung anak, yung pamilyang mahirap, brother. Isang araw lang hindi makapaghanap buhay, gutom ang buong pamilya.
Oo, naintindihan namin yun po.
Oh, brother. Oh. Galingan nyo. Kung tama ang panghuli ninyo, wala akong pakialam, kahit pakapamilya ko. Imagine, ang ginugutom mo, buong pamilya. Mm. Yan oh. Brother Hans, hindi naman ako mag-abala dito kung alam kong tagilid ang laban eh. Kasi wasting time.
Ah, yes po.
Mm. Yan oh. Nandyan sa ano.
Hindi, okay na yun po. Naiintindihan ko naman yan.
Mm.
thirty-one, all provincial buses.
Mm. Ano sinasabi mo? Na memo na ano?
Regarding po dun sir sa ano, mga provincial buses po na allowed lang po silang magbaba ng pasahero.
Mm.
Doon po sir sa P I T X po, mga galing po ng South.
Maging specific tayo, brother. May, ito ba yung binabanggit mo? Ito yung binabanggit mo?
Ano na? Opo.
Ito ang naka-highlight binabanggit mo. O, basahin mo. Basahin mo para magkaintindihan na tayo. Brother Hans,
Yes po.
itong memorandum na itong binabanggit mo.
Po.
Brother, ito yung binabanggit niyang memorandum, yung galing sa'yo.
Wala po.
Okay.
Sarong semana na po ako dyan sa ano dahil nga po nagpalo po ako kay nita.
Route Amendment two thousand nineteen. Ah, ito yung binabanggit mo, ano?
Nakatambay ako sa garahe, sa Cubao.
Naka-highlight dito, oh. Ang binabanggit ng enforcer natin, ito, oh.
Hmm.
Basahin natin, all the routes of provincial buses coming from the north with terminals along EDSA are temporarily amended to end at Valenzuela Interim Terminal, and those coming from South Luzon, Visayas, and Mindanao with terminals along EDSA in Cubao, Quezon City will end at Santa Rosa Interim Terminal, while those coming from South Luzon, Visayas, and Mindanao with terminals along EDSA in Pasay City will end at Parañaque Integrated Terminal Exchange P I T X.
Interim terminal.
Hindi sinabing magbaba sa P I T X. Kumbaga, brother, yung ruta niya, yun yung, yun yung ending line.
Hmm. Opo, tama.
Hindi, brother, sinabing doon siya magbababa sa P I T X. Ang sinasabi, yung ending endpoint ng kanyang ruta.
Oh.
Sige, Kong, ayusin namin yan today. Uh, oo naman, Kong, walang problema.
Pakisuyo, brother. No. And uh, ang request ko, after you evaluated all those documents, ito naman, di ko kilala siya eh, walang personal eh. Bigyan natin siya ng corresponding administrative sanction.
Automatic naman yung Kong. No? Once na talagang liable siya sa wrong apprehension, ginagawa naman po ni Regional Director natin.
Mm-mm. Mm-mm. Mag-react ka nga, brother, kung tama interpretation ko dyan.
Dito kasi, Kong, no, generally speaking, no, na automatically, pag nag-end ng route ka, baba mo mo lahat yung pasahero mo sa P I T.
Hindi. Pag si, brother, bro,
Since, since yung passenger ko, galing mismo sa sa sa, sa, sa Bicol.
Bicol.
Bicol, binaba mo siya sa Pasay.
Bicol po. So, ang ano po kayo ito, sir, kasi bali yung isa na, na natitira, doon lang po talaga pinakiusap sa amin nung galing Isla Pambira, Catanduanes yun. Kung sa ano po, pinakids na sa amin ng nanay na doon ibaba sa terminal namin sa Pasay.
Nakiusap sa'yo.
Kaya po, hindi po yung bumaba sa ano, hindi po yung bumaba sa P I T X.
Brother, excuse me. Tingnan natin. May terminal sila sa Pasay.
Opo.
No? Ang binabaan mismong tapat.
Opo, sir. Tapat po, sir, mismo ng terminal.
Wala naman akong question kung
Yes.
Opo, sir.
pa mo. Dito lang naman kami sa
Wala naman, brother, sinabi dyan na siya doon lang pwedeng magbaba sa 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 P I T X.
mag-unload. Sorry, sorry. Opo, wala naman dito naka-indicate.
Walang sinabi.
<laughs>
Ang sinabi, brother, parang ganito yan eh. Yung sasakyan niya from Bicol hanggang dito lang. Siya pwede. Walang sinabi dyan, sa P I T X ka lang pwedeng magbaba. And at the same time, may terminal sila doon sa Pasay na kung saan doon siya nagbaba sa tapat mismo. So, pag pinagbangga-bangga natin, brothers, yung memo, yung approved franchise,
Yan ang problem natin. Approved franchise and the memo.
mm-mm.
Yung memo, yung franchise niya kasi two thousand sixteen issue.
So, ang kanyang prangkisa, expired, di ba?
Ayun.
May request siyang extension.
Opo, no problem. Wala naman akong question dyan, sir.
Nabanggit mo, no? Hindi, hindi. Nabanggit mo eh. Dahil nga, sa punto na yan, ang problema sa parte ng L T F R B. Bakit? twenty nineteen pa sila nag-apply ng extension. Hanggang ngayon, nakabinbin, di natin alam sa L T F R B. Ngayon, nakausap ko si Asec Vigor Mendoza at napakabuti naman, naglabas ng memo.
Na kapag ikaw ay may prangkisa, nag-apply ka ng extension, considered valid.
Apo. Tama. Apo. Apo.
So wala tayong pag-uusapan sa prangkisa.
Wala naman.
Oo. Ngayon, brother, yung sinasabi ng enforcer natin, yung memorandum, wala kang makikita dyan na specifically mention na sila doon lang pwedeng magbaba sa P I T X. Much more, may terminal pala sila doon sa Pasay kung saan doon siya nagbaba sa tapat.
Hmm. Nakakuha naman. Sige.
Ibabangga natin sa one million pesos na violation kung out of line siya. Ah, grabe, pag ganyan <laughs> na talaga ang usapan, ano? Eh, hindi na tama talaga. Base sa prangkisa, base sa memo na twenty nineteen, hinihiling ko kapatid, sa ngalan ng public service, i-resolve ninyo within the day.
Apo.
Mm.
Gagawin na. Dadaan namin lahat sa illegal.
At sa legal, no?
Ngayon po naman.
Sa proseso. Ano? Pero adjudicator ka, di ba?
Yes po. I-take namin sa sir sa idadaan po namin sa legal po.
Tama, sa legal, oo. Kaya ko lang with all...
Kasi more on pa tayo sir,
Opo.
Oh, yes.
papers.
Oo. So, iwanan ko ito.
Hmm.
Ipapatawag niyo yung legal and concerned officers.
Opo.
Oo, kasi itong atin, informal. Hindi ka pwedeng maglabas ng resolution base sa ating discussion.
Okay, tama po. Makuha naman po tayo.
Oo. So, itong documents na to,
Kasi may temporary operator's permit na eh.
tama. Mm-mm.
Accountable sila. Po.
Tama, di ba?
Opo.
Oo. Kapatid, payong kapatid ha. Ayusin mo, kawawa ang nabibiktima eh. One week ng gutom pamilya nito. Walang hanap buhay. Ang sweldo, one thousand six hundred. Bicol, Pasay to Bicol. So, one six, babawasin pa yung pagkain doon.
Ilang oras ba biyahe mo lagi? Tama yan.
Nasa ano na sir, hindi na nadadala sa twelve. Umaabot na kami minsan fourteen hours sa- dahil sa sobrang daming
Yung conductor mo, ano,
Oh.
sasakyan.
okay naman.
Okay na po sir.
So, pag titingnan mo, brother, almost three days na yun eh.
Opo, opo.
So, three days, kumikita lang siya ng halos five hundred. Ang bigat.
Si-settle namin today, Kong, through the help of legal namin.
Oo. Oo, pasuyo. Nandiyan ba yung legal officer ninyo?
Nandiyan naman po. Nandiyan. Dalawa po.
Oh, nandito pala itong mga gwapong legal officers. Brother, nadinig mo yung discussion? Eh, with res- pasensya, hindi ko alam. Ikaw ang legal officer dito.
Brother, hindi ko naman sinasabing mas magaling ako. Alam mo naman eh. Kaya lang ako pumunta dito. Ayan oh. Prangkisa oh. Route, Pasay City, Tabaco City, Albay. With authority to convey passengers. Ang kino-question ng ating enforcer, allegedly, dapat doon sa Cubao siya nagbaba. Yun ang kwento ng driver. O ikipagpalagay na hindi yun ang totoo. May sinasabi siyang memo na dapat sa P I T X nagbaba. Yung memo, brother, hindi sinabing doon siya dapat magbaba. Yun yung end point ng kanyang travel.
Sige ko, narinig ko naman kanina.
Oo. Tapos nagbaba yung driver doon sa Pasay, wherein may terminal sila doon mismo sa tapat. Eh, one million ang multa nito, napakabigat. Hmm. Tapos, hindi ko alam, brother, kung updated ka dito.
Ay, alam mo yan.
Alam mo to. Also. Hmm. Kanino ko ito iiwanan?
Dito lang kung kami na ba?
Ikaw nang bahala. Ang request ko lang, brother, ano, ma alam ko busy kayo, lalo pa binaha kayo. Ang special request ko lang on behalf of the driver and his family, ma-resolve
Yes, Kong, today. Resolve na.
today para hindi naman maano yung perwisyo, ano.
Ako.
Kawawa naman yung driver, taga Bicol. Sino taga Bicol dito?
Ayan o.
Oh, brother.
Ano yan? <laughs> Best friend mo ako.
Ito ang best friend ko. Hindi ko na lang ikukwento sa inyo kung ba't ko naging best friend dyan.
Ah, wag na, wag na, wag na.
<laughs> Brother, <laughs> confidential yun, ano.
Kaya wala. Sige po. Thank you po.
Oh, mm.
Kami na bahala ko. May update naman kayo.
Kayo nang bahala. Salamat sa oras nyo, ha.
Yes, Kong.
And uh, especially sa iyo bilang lawyer. Uh, public service, wala naman tayong personal na pinag-uusapan, naka-video tayo. Ang purpose natin dito, malaman ng taong bayan ano yung mali, ano yung tama.
Ano yung tama? Tama ko.
Para mag-serve as lesson, yun lang naman eh. Wala tayong...
Both, both public and government.
Tama ba? O, isanay na ito sa akin eh. In-explain ko lang ba sabihin niya. And uh, by the way, ano, maganda rin, nalalaman ninyo, may nagko-comment, kaya ko daw ito ginagawa, namumulitika ako.
Oo.
Number one, hindi ito trabaho ng congressman. Pulis pa ako, alam ni Brother Hans, madalas ko itong maka- makaharap pag may issue. Pulis pa ako, attorney, ginagawa ko na ang tumulong. And honestly, God knows, kaya ako'y tumakbo sa politika. No ako'y nasa service, hanggang sa nag-retire, nakasuhan pa. Sabi ko, mukhang walang pag-asa yung advokasya ko ah. Yun po ang dahilan kaya ako'y pumasok sa politika.
Mas, siyempre, alam naman natin ang katotohanan, pag nasa position ka, basta tama, makapangyarihan ka. Pag wala ka sa position, kahit tama ka, mali ka. Kakasuhan ka pa. Oh. So, ang intention lang natin dito, brothers, yung mali, maitama.
Yes po.
Para pag-retire na tayo, eh, hindi na ito dadanasin ang mahihirap nating kababayan. Kasi kung si attorney lang ang mahuli ng mali, okay lang <laughs> magbabayad na lang. No? Mm-mm. So, wala itong personalan, walang isyong politika.
Ah, wala ko. Ah, doon tayo sa tama.
Oo.
Ko-correct natin yung mali.
So, ang dami ko ng utang sa'yo, ha?
Ah, wait.
Bayad na sige ko.
Tulungan niyo na kami sa budget. <laughs>
<laughs> Alam niyo ba ang utang ko dito, sinasabi ko sa inyo? Pag tumawag ako, malayo ako, brother, may pupunta dyan. Pakiimbestigahan. Yung araw na yun din, nare-resolve. Hindi na pinapaalis yung driver. Dala na niya yung lisensya, resolve na yung problema. Mm. Yun yung sinasabi kong utang ko dito. Oo.
Hindi naman.
<laughs> Eh, kaya lang,
Public service po.
Ah, akala ko ibang utang eh.
minabuti ko, attorney, samahan yung driver. Mas gusto ko ma-discuss talaga point by point.
Ah, ano?
By the way, uh, hindi ko na kayo abalahin at uh, binaha kayo.
Thank you, Kong. Uh, alam namin busy rin kayo.
Maraming salamat sa inyo and uh, salamat kay R D.
Apo, apo.
No?
Sabihin na.
So, brother, i-text mo ako pag okay na.
Apo, ah, bigyan niyo kami time po.
Opo, sir.
Para at least marami.
Oo. Ilang araw ka walang hanap buhay?
<laughs> May isang linggo na po.
Isang linggo?
Dito ka na magtrabaho.
Tatlong araw na ako dito sa linggo.
Attorney, isang linggo walang hanap buhay. Anim ang anak.
Sana makauwi na ngayon.
May batang anak.
Kain na.
Galing sa Bicol.
Mm nga.
Uwi pa ng Bicol.
Opo, sir.
Ah, ganito ha. Pag na-resolve nila, ni na attorney, magtawagan tayo ha.
Opo, sir.
Mm-hmm.
Salamat po, sir.
No. Oo.
Good for one month.
Good for one week lang.
<laughs> One day.
<laughs> One week lang walang hanap buhay eh.
Ah, sa bagay ko.
No? No?
Tama.
At may iwan ka dito.
Opo, sir.
May iwan ka yata.
Opo, sir.
Kung anong nararapat parusa sa enforcer, ibigay natin.
Opo. Alam ni R D po yan, automatic. Hindi mo naman kailangan i-recommend.
Alam. Oo. Kasi lahat naman tayo nagkakamali eh. Wala naman perfect.
Ah.
Di ba? Kaya lang, pa hindi natin pinarusahan, parang okay-okay lang naman eh. Mabait naman si <laughs> si attorney o si Brother Hans. So, sa inyong lahat, salamat sa oras ha.
Thank you po.
Mm. Yung utang ko ha. Thank you, bye-bye. Taga saan ka, brother?
Q C po.
Q C. Ayusin mo ha, at kawawa.
Bigyan ko lang. Ano, pakainin mo.